Yun mga kasyokoy, sina ito yung pangalawang dive natin. At sana maganda itong bahurang napuntahan natin para makadardagdag ng pangdurudugtong. Ito ang unang nagpakita, yung may balbas, manitis. Maganda kaagad ang tama, nagitik. Sana may isda dito sa nalipatan natin ng bahura. At dito tayo sa parteng buhangin. Ito, danggit. Danggit buhangin ito. Siya ito yung original. Dudubulin ko. Ay, alanganin pa. Oops, uy. Panain ko na lang itong isa. Yon, sapul. At yung isa pa. Hindi naglayo. Mukhang mabait. Malalapad na ang danggit buhangin dito, yung original. Ayun at nakuha natin. Kwartang linaw na ito. Sana tuloy-tuloy na mga gandang klaseng isda para makabili tayo ng marami-raming bigas. At sana madanggit pa dyan sa may parteng unahan. Tuloy-tuloy sana ang danggit. Uy, lapu-lapu. Nakalabas. Kwartang linaw ka. Yun, sapul. Hindi nagitik. Ayos. Mukhang maganda itong napunta natin na bahura. Halos labas na lahat. Oops! Ito, yung may balbas. Manitis. Yun, sapul. Gitik. Yan sana. Ganyan sana ang mga tama. Hindi nakakagalaw. Pakita na kayo. Kahit mga anong klaseng isda. Pwede na yan. Ito, lapu-lapu. Ayos, dalawang sunod na lapu-lapu. Kwartang linaw ka. Yun, sapul. Ayos. Sure ball na ang pambigas nito. Gi, balatan pa, kupa pa. Oops, nandito. Lapu-lapu na naman. Yan, ayos. Yun, sapul. Uy, nagitik na mga kasyukoy. Nakatanggal lang sa pana ko. Papanain ko uli. Yun, sapul. Ayan, nagitik na siya. Kaya siguruhan ko lang. At meron pa ako nakikita talagbago. Yon. Ayos. Oops, ito. Sniper. Malapad ng sniper mga kasyokoy. Sana magitik ko. Ayun, sapul. Uy. Nabungaw. Nasamaan ang tama. Pasisiguruhin ko. Yon, sapul. Lalong nagitik. Ayan, napaganda lugod ang tama niya. Malapad ng sniper. Buti na lang sa unang pana ko, medyo nasamaan siya. Hindi siya nakalayo.
At yun mga kasyokoy, hanap na naman tayo panibagong papanain. Maganda ang bato dito. Yun, talagbago. Ayun, sa pool. Ayos. Walang kasama. At ito, ohoy, lapu-lapu na naman. Yari ka na naman dyan. Yun, sa pool, gitik. Nasintro yung mata. Susog dun sa may parteng utak niya. Halos jackpot tayo dito sa lapu-lapu. At sana may lapu-lapu pa dyan sa may parteng unahan. Ito, danggit. Siya ito yung danggit na original. Uy, nagtago. Alanganin panain, baka daplisan. Yan, yari ka na dyan. Yun, sa pool. Ayos, malalapad na. Thank you Lord sa biyaya. Yun mga kasyokoy. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video. At shout out nga pala sa mga OFW dyan. Kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat. Dugso ang tawag dito sa isdang ito. Halos magandang klase ang napakita mga kasyokoy. At ito naman, suga. Suga, lambingan kung tawagin. Hindi ito napayat. Matabang isda ito. Buti na lang at walang ganong nasuotan siya. Hindi ito natutulog sa gabi. Sige lang ang langoy. Ayun, at nakuha natin. Napakatabang isda ito. At yun, hanap na naman tayong panibagong papanain. Oops! Budlawan. Solid din ito. Kailan budlawan lang kung tawagin. Ang solid yung kulay pula. Yun, sa pool, tinamaan. Halos magagandang klase. Oops! Kanuping. Lagata ka. Iikutan ko dito sa may parteng kabila. At baka daplisan. Sayang. Yun, sa pool. Ayun. Tinamaan. Kahit anong isda, magpakita na at dagdag kita pa yan. At dito, oops, danggit. Talagang sumampa ng danggit dito sa may parteng bahura. Sana tuloy-tuloy na ito hanggang unahan.
At dito tayo sa may parting graba-graba. Halos madanggit talaga mga kasyukoy. Ayan, yung iba hindi ko na nabibidyohan at paalis na. Ayos. Kwartang linaw ito. Oops, danggit na naman. Iyon, sapol, gitik. Halos magkakatabi sila. Ayan, may danggit pa mga kasyukoy. Mahilig talaga ang danggit sa may parting buhangin. Ayun. Halos lahat yung iba ay nakakaalis. Ito pa. Yun, sapol. Kwartang linaw ka. At hanap na naman tayo. Yun, danggit na naman. Madanggit dito sa parting unahan. Yun, gitik. Ayos, ganda ng tama niya. Kaya lang nag-iisa, walang kasama. At dito. Oops. Uy, tapasan. Ayos, kwartang linaw ito, tapasan. Yun, sapul. Pati mga tapasan, tumabi na. Ay, kwartang linaw na yan. Oops, danggit. Yun, sapul. Gi, kahit tapasan, pwede na yan. 50 rin ang kilo niyan. Ito, danggit na naman. Ayun, sapul. Halos sunod-sunod na. Meron pa sa unahan. Oops. Hindi ko na alam kung anong uunahin ko mga kasyukoy. Sa sobrang dami. Wala ka dyan, nakakawarla na sa pana ko. Yun, sapul. Ito pa. Yun. Hindi ko na alam kung ano nang uunahin ko. Ang dami. Nasumpungan namin ng grupong danggit. Ayan, tugtog na. At hanap uli. Ayun, danggit na naman. Lagata ka dyan. Oops, alanganin. Ikutan ko sa kabila. Yun, sapul. At ito pa. Tandaan lang. Ayun, danggit na naman. Sige. Lagata ka dyan, gitik. Ayos. Thank you Lord sa biyaya. Nakatagpo kami ng grupong danggit. Asan pa kay mga tapasan na yun? Oops, danggit na naman. Yari ka dyan, lagata ka. Yun, sapul.
Sige, pakita na kayo. Jackpot tayo nito. At hanap na naman. Yon, tapasan. Surahan, tapasan kung tawagin. Kwartang linaw ka pa rin. 60 ang kilo mo. Yon mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive namin. At aahon na rin kami sa bangka. Yon mga kasyokoy. Ito yung pangalawang dive natin.
Yan yung pagkalapad.
Halos puno ang mga silo namin. Pati yung mga kasamahan ko. May napana rin silang tapasan. Ayan, napakadaming danggit. Ayos, kwartang linaw na ito. Jackpot tayo nito. Ayos ang pandurudugtong.
Bandang huli na ako naman.
At yun mga kasyokoy. Uuwi na rin kami. Ayos na yan. Titingnan man natin pagtabi, pagtimbang bukas kung magkano man ang kikitain. Sana marami-rami yung kitain natin. Ayan mga kasyokoy. Sina ito yung huli natin kagabi sa dalawang dive. Halos mapunuin yung malaking foam. Yung big box, ito yung maliit. Ayan, puno rin ng tapasan. Ayos, kwartang linaw na ito. Sure bull na ang pambigas.
Yan, baka malagyan pa ng isda yan, silo. Ang nawala ko silo, yung malaki baga. Una.
Yon mga kasyokoy. So ito yung binta natin sa dalawang dive. 8,939. Gastos ay 900. Natira ng 800, 8,039. Ito ang partida ang bawat isa. 1,607. Yun, ayos. Nakakapambigas na naman. Thank you Lord sa biyaya.